Welcome to News five Everywhere.
Nakakatanggap daw ng banta ang nanay ng napatay na leader ng Ozamiz Robbery Group. Kwento ni Luz Viminda Cadavero, bukod sa banta ay pinagbabawalan din daw siyang magpa-interview sa media. Pero nanindigan ng ginang sa una niyang pahayag na kinuha muna ng mga pulis, particular si Region four A Director na si Chief Superintendent Benito Estipona, ang ilang alahas ng anak. Kinuha rin daw ng mga taga-S P D ang tatlo nitong sasakyan na nakapangalan sa kinakasama nitong si Fe Tolentino. Pinilit din daw papirmahin ng mga pulis ang nakakulong na si Tolentino para ma-withdraw ang mahigit tatlong milyong pisong pera ni Cadavero. Balak naman bumwelto ng kaso ni Estipona sa ina ni Cadavero.
Ako hindi sana ako mag magsalita, pero ang ginawa nila kay Kambal, dapat lang ako magsalita na. Para ma para malaman rin sa buong ano, Pilipinas kung anong ginagawa nila.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.